Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan, nakapagsunog na tayo kahapon. Ayan, buti nakapagsunog tayo kahapon mainit. Dahil si Kuya Fernan, ayan, nakapagsunog na kahapon, tas sabay patubig. O tayo, hindi natin nayaring nasunog kahapon yung ano, ginikan. Ayan. Pero nakapagsunog na tayo, halos 70% nasunog na natin yung sa atin. Hindi nga lang na lahat. O kahapon, nag-ano rin tayo. Tawag dito. Naubusan tayo ng karga ng lighter kaya hindi rin natin natapos sunugin. O buti nakapagsunog na rin tayo kahapon. Ngayon medyo makulimlim, tapos ngayong pag ano natin, umaambon pa. O mag-ano tayo. Mag-uumpisa na tayo sa second crop dito sa farm 2. O doon sa ano, ewan ko kay nanay. Nag-aalangan si nanay na mag second crop doon sa farm 2, farm 1. O ito, di tayo pwedeng ano dito. Di tayo pwedeng hindi mag second crop. Gawa nung yung ano, dito sa farm 2, hindi naman tayo nalugi. Hindi rin tayo na ano, <laughs> hindi rin tayo kumita ng maganda. Pero sabi ko nga, kung medyo gumanda yung ano nung palay, presyo ng palay, maganda yung magiging ano namin ni Boss Andy, kikitain. Pero dito sa ano na to, hindi naman tayo ano dito. Bumalik na yung puhunan. Yun nga lang, hindi ganun kalaki ang kinita natin. O, nakapagpabigas naman kami ni Boss Andy kasi bali yung 10 kaban, tig 10 kaban kaming nauwi para bigas. Tapos siyempre binigay natin yung mga ano natin, mga utol para pampabigas din. Oo, yun. Ano naman yun. Sabi ko nga, basta hindi nalulugi. Basta bumabalik yung puhunan. Pero yung kinita natin dito, halos na po, ano, nakapakat or naka ano sa ano natin, sa mga gulay. Baga sa ano, naka Nakapuhunan sa gulay yung kinita natin dito sa ano, sa farm 2, sa palay. Kasi nasa halos 22 daw yung 22 yung ano, yung gastos na natin sa gulay. O yan, nandun yung ano natin, kinita natin sa palay. Ayan, susunog na muna tayo. Papaandar din tayo ng makina. Ayan, kung mapapansin nyo, maandar na yung makina ni Governan. Ayaw umano yung ano natin. Medyo ano kasi, malulam. Tapos na ano pa, naambunan ngayon. Kapag di na ano to, punta muna tayo sa ano. Mag-ano tayo ng pilapil. Mag-grass cutter. O si Boss Andy. Ayan, iniwan natin sa ano, sa kabila. Sa may ano, sa may barrio. O ayan, nag-ano yung matanda, si tatay. Medyo napabayaan yung ano, na ano tayo dito sa Ibayo, sa Ortiz. Yung mga kalamansi natin, hindi ganong lumitaw yung baga sa ano, nasisira. O yan, nagpatubig nung ano nga, nung ano, nagpatubig si Boss Andy. O tayo, hindi na naman natin maano si Boss Andy dito. Baga sa ano, mas maraming masisira kapag hindi tayo lumusong dito. Saka medyo maano yung trabaho dito. Medyo mabigat-bigat kaysa do sa ano, do sa mga kalamansi. Yung pinakatrabaho kasi do sa kalamansi, yun, pagpatubig, pag-spray, pagpataba, ganun lang. Pero dito, mas marami yung ano. Baga sa ano, masasabi ko nga, mas mabigat yung trabaho dito. Lalong hindi kakayanin ni Boss Andy kung siya'y maiiwan dito. Katulad nito, ang gagawin natin dito, multitasking. Ay, oh, ano? Maraming ano, sabay-sabay na trabaho. Marami tayong task na dapat mong gawin para di masyadong makatambak yung trabaho. Tuloy nito, pagsusunog. Una na, pagsusunog. Pag-grass cutter ng pilapil. Siyempre may maalaga tayong kalabaw. Hindi rin natin pwedeng hindi puntahan. O, tapos magpapatubig. Yun nga, sabi ko nga, mas maraming ano dito. Mas maraming dapat gawin kaysa yung trabaho do sa ano, sa baryo. Ayan, kung medyo ano nga lang. Sabi nga, kung medyo anong diskarte, Kung alam ano yung pagtatrabaho doon, hindi ka man gaano maano doon. Kasi kalamansi lang yung inaano doon, inaalagaan. Saka yung konting halaman natin doon. Yun lang. Kung sakali, pwede namang ano doon. Hanggat nagpapatubig, nag-grass cutter. Hanggat hindi, mga grass cutter yung hindi pa natutubigan. Tapos hanggat nagpapatubig, nagpapataba. Pagkatapos papatubigan, pataba agad. Ayun, dali natin yung bangkado sa kabila. Andun yung grass cutter natin, mag-grass cutter tayo ngayon. Yan, mga boss. Mag-grass cutter muna tayo. Umpisa na natin dito, papunta ron. Ayan. Ito na ano na natin kahapon te. Buti nakapagsunog tayo kahapon, nakasabay tayo kay Kuya Fernan. Si Kuya Fernan kahapon lang din magsunog eh. Pero yung tubig niya nasa gitna, no? O tayo, mamaya pala tayo makakapag-umpisa mag-ano nito pag nasunog na yun nandun. O tara, gagrass cutter muna kami. Ay, ako muna pala. Ako lang pala mag-isa eh. Yan mga boss. Nakaisang banos na tayo. Bali dalawang patunton. Ayan. Yung isang banos na to, nayari natin paikot. Pati nasa gitna. Ayan, pwede na tayo magpaandar ng makina nito. Paano muna natin yun. Haano pa natin. Tawag dito. Susunugin pa natin. Ayan, medyo uminit na ng konti. Pwede na tayo magsunog dyan. Shhh! Ay ka! Hindi naman ganong karaming talsik. Ano, tuyo lupa. Pero kung basa yung lupa niyan, sigurado puro talsik tayo. Kaya kailangan maano muna bago mabasa yung lupa. Tawag dito. Mag-grass cutter muna. Ano ito na dalawa. Kasi ito yan na. Yung yan mga boss. Nagano muna tayo. Ito muna tayo tubig na mainit. Nagsalang tayo ng ano, tubig. Painit tayo ng tubig na mainit. Tapos ayun, umaandar na yung ano natin. Halos na ano na ito isang banos na ito, nasunog na natin. Ayan. Pinandar na natin yung makina natin. Ayun. Umaandar na. Ayun, medyo umusok talaga yung makina natin. May ano pa tayo dito eh. May hindi nasunog. Susunugin natin. Ayun, pinaandar na natin. Kung ano mamaya. Ito yung ano natin yan. Gagrass cutter natin. Hanggat nag-grass cutter tayo, nag-aan tayo, nagpapatubig. Para di ano yung trabaho. Dire-diretso.
Ayan mga boss. Ayan, lakas ng tubig natin. Oh. Medyo nakahirit ng konti. Ayan mga boss, babasahin muna natin ang babasahin yan. Sa makalawa, doon daw lulusong si Kuya Jason. Doon mag-untrack, magroroto. Sabagay hanggang bukas. Sabagay hanggang bukas siguro mapapatubigan na natin lahat yan. Ngayong maghapon hanggang ano, sabihin na natin makadalawang ano tayo, dalawang banos. Mababasa. O tapos bukas ulit nun. O ayan. O nga pala, yung kalabaw natin. Pupunta natin mamaya pagkatapos natin nagkape. Sabagay, nakakaano naman yun. Nakakasilong naman yun. Pero titignan pa rin natin. Baka nasa bide. Iba na yung sigurado sa naninigurado. Tapos, napagkape na tayo. Kahit na medyo mainit. Mag-aano naman tayo. Ayan mga boss, yung ano. Yung mga tagak. Alam na alam mo yung nasa na itubig natin. Ayan o. Kung nasan yung mga tagak niyan, nandun na itubig natin. Ayan. Ano na muna natin itong paikot na to. Madadat na ng tubig eh. Ayan, maandar yung makina natin. Ayan. Gagrass cutter muna tayo. Ayan, mga boss. Okay, isang banos na tayo. Ayan, pupunta na doon sa pangalawang banos yan. Binuksan na natin doon sa ano na yun, doon sa gitna. Ayan, bali yung grass cutter naman natin, tatlong banos na. O ano lang yan, dalawang ano na lang yan. Isa, dalawa, tatlo. Bali, ano lang, isa. Yung sa tabi na lang ni Kuya Fernan. Eh, bali dalawa. Lima kasi yan eh. Eh, ano pa, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, lima. Dalawa pa yan. Dalawang ano pa yan, pamatid. Diretso. Taas doon sa tabi ni Kuya Fernan. Kanina, nandito yung mga tagak eh. Dito sa gawin na to. Dahil nandun tayo nag-grass cutter. Ayan, alas 12 na pala. Hey. Pahinga-pahinga din pag may time. Pahinga muna tayo. Nagpapahinga siguro tayo. Titignan natin yung kalabaw. Yan mga boss. Ayan yung ano. Doon sa may mga tagak na yan yung ano natin. Yung tubig. Nakadalawang banos na tayo balik. O dito medyo mahina ano. <clears throat> Kaya hanggang bukas yan, mapatubigan natin lahat. Ayan, nagsalad na ulit tayo ng ano, ng diesel. Sabagay medyo naka ano kasi nakairit. Tingnan mo naman yung buga ng ano, tubig, kalakas. Kaya medyo malakas kumain ng diesel.
Medyo nakairit ng konti. O, tinignan pala natin yung ano kanina, yung kalabaw. Saka nasunog na rin natin yung tira-tira doon sa gawin man. Parang padaming ano, madaming manong isda. Di pala tayo nagtatanghalian. Oras na. 2:00 na. Daming nag-aano ng isda. Oh. Mainit na kasi. Kaya umaano na yung lutong ng isda. Ayan, kain na muna tayo. Tinignan natin yung kalabaw. Saka pinainom na rin natin. Yung mga taga ko. Alam na alam mo kung nasaan yung tubig natin. Andun sila. Ayan. Andun na sa pangalawang banos na yun. Hanggang siguro mamayang hapon nakakarating doon sa pangatlong banos. Ayun, boss, kain muna tayo. Ayan, ulam natin adobong manok. So, hikanin natin. Ay, hapon na. Sabagay, natubig kasi tayo. Kaya hapon na lang tayo nakakain. Kain muna tayo. Natubig. Kain-kain muna. Yun, boss. Pumunta tayo pagkain ng sa ano, kalabaw. O, wala sakati si Magda bukas. Mamaya meron yung kalahati nga lang na ano, big kiss. O bukas ng umaga. Saka bukas ng hapon walang sakati. O may nakita tayo sakati doon sa gawi doon sa ano. Tumingin tayo kanina sa tabing ilog. Kaso may tubig. Pero kaya nang kunin yun. Nakabangka naman. Kunin na muna natin. Kahit maka tatlong bigis lang tayo. Yan mga boss, hanap-suban. Kaso medyo malalim yata dito. Pero yan, medyo makapal. Ewan ko kung gaano kalalim. Titignan natin. Pero dito maano, mababaw. So, pero yung mas maganda, nasa ano, yung nakaano sa tubig. Ayun, nakita natin kanina, naglibot-libot tayo. Dito puro mais pala yung nakatanim sa tabing ilog na to. Ayun papuntang turo eh, doon sa paliko doon. Ito, ewan ko saan papunta to. <laughs> Kadugtong ng ano to, ilog Maysak. Ayan, dyan tayo kukuha. Madami-dami rin yan. Ayan mga boss. Nakakuha na tayo ng ano, bali, ano yan, tatlong bigkis. Yan, pwede na muna yan. Yun lang yung pinagkuha na natin. Oh. Konti lang. Medyo marami-rami pa yan. Mga dalawang ano pa siguro. Pagkuha, meron pa yan.
O bukas siguro, ano muna ikukunin natin para grass. Tapos kinabukasan. Yan, para nag-iba-iba yung lasa ng kalabaw. Hindi gaano nagsasawa. Kapag panay para grass kasi, naano natin kahapon, marami nang natitira yung kalabaw natin. Hindi na inuubos yan sa kate. Kaya mag-iiba yung lasa nila. Sigurado mauubos yan. Ayan. Medyo maaga pa naman. Balik tayo doon sa ano. Ano yun natin yung ginagrass cutter pa. Tapusin na natin ngayon. Para di na mabasa. Tara na. Balik na ulit tayo. <clears throat> Yun mga boss. Dito na tayo sa ano. 2 hektarya. Ayun. Layo na nung ano. Parang malayo na yun. Na ano natin ah. Napatabigan natin ah. Medyo malakas kasi ano. Voltron. Kape muna tayo bago tayo mag-grass cutter. Yung mga boss, layo na ng tubig. Ayun yung ano, yung tubig na bago niyan. Sa mga tagak na yan. Dito sa taas wala na silang napupulot niyan eh. Kanina nandyan sila. Pero ngayon nandun na sa gawing gitna. Oh. Yan, layo. Ayan, kape muna tayo. Kape, kape. Bago tayo ano, tapusin na natin yung grass cutter natin ngayon. Kahit na medyo gabihin tayo. May sakati naman tayo. Yan, mga boss. Mag-grass cutter na ulit tayo. Ayan. Ayan mga boss, yung buo ano natin, oh. Sili. Dami. Oh. May merde sa bunga. Mumuti. Ito, halos pitasin na to. Ito. Ayan oh. Kung ano, babawasan na natin yan. Ang problema, napakamura ng ano, 8 lang. 8 pesos per kilo yung siling panigang. Ano, daming bunga sana. Kaso nga lang talaga medyo mura pa. Medyo tataas lang yan pag ano, pag tag-ulan na talaga. Ano, dami sanang bunga. Mga napatsi. Pambawas na to. Ayun, mga kaneko. Daming bunga. Oh. Daming bunga nila oh. Hitik sa bunga ang ano natin, sili. Yun nga lang, walang halaga. <laughs> Walang presyo. <laughs> Ano, katataas na. Hanggang lampas baywang na. Kaya hindi pa rin natapos na ano yun eh. Natapos na lagyan ng letting sa dulo. Hitik sa bunga, walang halaga. <laughs> Yee! Ayan na.
Daming bunga. Yun nga lang ang presyong ano, mura. Ito, pang ano na to. Pampitas na to. 8 lang daw. Ewan ko doon sa bayar ni parin Larry niya kung magkano. Parang ganun din yata daw eh. 8 lang din. Ay, daming bunga. Walang halaga yung ano ngayon, yung kang sili. Oh. Hitik sa bunga. Ay, grass cutter na muna tayo. Malamang di tayo mayayari ngayon. Pero puntahan na natin yung maano ngayon, yung mababasa. Yung nasa dulo na yun. Hindi naman natin sasara yung mga ano na yun, lawas na yun. Hindi natin nayari. O, gagabihin tayo ng gusto pag ginari pa natin. Yun na lang naman. Yun ang ganda sa tapat ng palay ni Kuya Elvin. Papuntang ganun. Bali, dalawang pamatid pa. Saka, ay dalawang patuntun pa. Saka dalawang, bali, ano yan, tatlong pamatid. Yan. Yan ay tubig natin. Umpisa na naman ang second crop. Umpisa na naman ang bakbakan. Ay, ayan yung tubig nasa pangatlong ano na banos. Bali, limang banos yan eh. Nasa pangatlong banos na. Ayan. Bukas siguro mayayari ng mababasa to. Tapos pag binusukan ni Kuya Jason sa ano, sa mga kalawa, malambot na yung lupa. O, makakapagroto na sabay ano, basag. Ikakasanar natin bukas yung ano, yung tawag dito, yung contractor natin. Ayan. Kung sakali, sa isang araw na lang natin mga boss, pag-usapan yung ano, kung gaano yung kinita natin sa ano, sa palay, sa farm 1. Hindi naman tayo natalo. Hindi rin tayo ganong nanalo. Talaga sa ano, ano lang. Pati, balik ano lang. Balik puhunan. Kaso yung ano pa rin. Kasi parang ano din, yung nahiram natin pera, 150 yun. 150K pala yung ano na yun. Tapos hindi pa natin binalik yung ano, yung 100K. Yung 50 pa lang yung binalik natin sa yung tubo. Kasi nagamit natin yung ibang perang ano, ibang pera sa mga halaman. Halos 25, 22. Hindi pa kasama yung pataba. Yung mga ano natin nagamit natin sa halaman.
Kaya ano lang, panibagong ano naman, panibagong gastos, panibagong pagod, puhunan. O ano lang natin na hindi tayo na ano, hindi tayo nalugi. Yun na lang ang naging ano natin. Tumabla lang tayo. Nagkano pa, nagkabigas pa tayo. Yun nga lang, kung sana medyo maganda yung presyo nga ng palay. Umabot mo man lang ng 16 or 18. 16 to 18 pesos. Baka sa ganda nung ani natin. Maganda na yung ani natin nun. Naka 213 nga tayo sa 2 hektarya. Dati nung minaisan natin to, nagmais tayo. Naka ano lang to eh, 180 plus. Halos umano ng 30 kaban. Sumulong tayo ng 30 kaban sa palay kaysa doon sa mais. Tapos lahat to. Yan, yung pinagtamnan natin ng ano, natamnan yan. Saka yun doon sa kabila doon. Ayan, magliligpit lang tayo, saka na tayo uuwi. Ayan, ano nga pala. Birthday nga rin pala ni ano, nung kapatid natin isa, si Ate Cory. Yan. Ewan ko, ano na yata siya ngayon? 30, 40, 49, 48. Mga ganun, 48, 49. So, happy happy birthday kay Ate Cory, sa misis ni Boss Jason 1. Oh, mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Okay, magpapauwi na rin tayo. Mag-ano lang tayo ng mga gamit. Magsisinop lang tayo ng gamit. Ayan mga boss, magpapauwi na tayo. Ayan. Ay, tapos na may maghahapon natin. Hindi natin inaano, hapon na pala. Ay, hindi natin namamalayan, hapon na. Parang gusto ng umana. Nangungulog na. Kumukulog. Hindi natin namalayan, hapon na. Ay. Oh, paano mga boss? Siguro dito ko na muna tapusin ang ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. Uwi na po ako. Marami po salamat.